Ay, hindi sanay ka na bang mag mag magsexy ano, mag ngayon ngayon actually kasi um para okay na 'yan para ganoon okay, okay para okay ganyan na. na kasi di ba po nag-start naman ako sa bikini okay oo, so, o nga, so o hindi nga. na sa akin bago yung pagpapasexy ang kinaibahan lang is maghuhubad ka talaga oo oh, pero parang Ay, ano ka rin but... naman di ba parang ang na, naka-bikini ka naka-skimpy bikini ka pero nakatakip naman yung ano mo yes, di ba Dibdib lang. Dibdib ah, so lang can... naka, ano? Okay lang kasi wala naman. <laughs> wala naman makikita eh. So, okay lang. Wala naman. Meron naman, syempre. <laughs> hindi ba? Paano oh. ako maging fourth runner up kung walang makikita? <laughs> so, ewan ko. Naging comfortable. Siguro dahil na rin sa experience. Uh -oh. Doon na ako naging, syempre, pag na-experience mo siya, more exposure, exposure. Ikaw ba, kaya mo ba, mag ba, mag ba maglakad-lakad sa set ng nakahubad na naka-plaster lang tapos para hindi na yung I mean para masanay ka na dun sa sa lugar at at makasanayan mo na yung ano. Tapos maraming tao ganoon. Hmm, cameraman lang ganoon. Siguro as respect po sa sarili ko. Kailangan pa. Kailangan na. talaga. Mm -hmm.